Ayan ang mga Insiang.
Rally, magrarally kami.
Ayan. <laughs>
Yung mga singular.
Mga singular daw.
Yung, yung mga wala nang budget.
Yun, yun naghahanap ang ano, naghahanap ang chat ng asawa niya.
Naglalakad na walang budget na.
Ayan, oh.
Tagal pa sahod.
Oh, tingnan mo ang tsura.
Ay, sabi, meron din ako.
Ah. Oh, ayan, oh.
Sabay nga kayong dalawa para maganda.
Oh. Kita niyo yan.
Hi guys!
Nandito kami sa Rambla.
Kilala niyo po ba to?
Oo naman.
Baka isa kayo sa mga followers ni Ate Letty.
Ah.
Magkasama kami ngayon, nandito kami sa Lara.
Papal.
Ayan daw.
Nandito ka pala.
Oh, hi. Are you here? <laughs> Ah, libre mo kami.
Ilibre mo kami?
Ah. Ayan. Ayan, ah, mag-aano na. Manlilibre daw sila ng ice cream. May mango. No. Hindi ako marunong mag-Espanyol ngayon, ah.
Ako din.
Ako din.
No, si Ate Mang.
Mango.
Eh ako, ano ba yung masarap? Yung ano?
Ah. Hi- hindi, hindi na daw sila Espanyol, mga ano na daw sila Tagalog. Ayan. <laughs>
May kape kayo dito, kape ko leche.
Mamaya ha. Maghahanap daw. Yung isa naghahanap ng ano, kape con leche. Si mukhang kape. Ayan guys, ang daming ice cream. Mamili kayo kung anong gusto nyo. Mango. No. Only I'm eating mango. Not anything. Yan ang mga Insiang. Kumakain na sila ng ice cream.
Tingnan mo, hindi tumitingin. Tingnan mo.
Ayan, thank you very much sa sponsor namin sa ice cream. Maraming maraming salamat.
Maraming salamat sa sponsor ng ice cream.
Ayan.
Yogurt ice cream. Raspberries. May sponsor ngayon, mamaya maniningil.
<laughs>
Ayoko talaga.
Ice cream tayo.
Yan.
Ang sarap ng ice cream. At syempre sumarap dahil syempre may sponsor kami ng ice cream sa araw na to.
May sponsor. Mm. Oo.
Oo.
Pero mamaya, maniningil yan sa WhatsApp.
Don't worry.
<laughs> Bisom nyo na lang. Bisom. Bisom nyo na lang yung ice cream nyo. Ano, fifty cents charge.
Mm. Yeah.